Yung balikat ko lang po kasi, na ano po kasi ako sa laro nung huli. Bali, sinampulan nila ako.
Ano yung ibig sabihin nun?
Pagtira ko, hindi bola yung hinawakan, eto. Tapos tinulak. Bali, pagtira ko, talagang,
Ah, na-hype. Nilakasan nila.
oo, talagang gusto, gusto kong ano.
Gusto kong ano yun, baliktarin. Yung mga player na ganyan, mga nagpa-plan D, pag hindi nyo na kaya yung player, eh, kailangan sports lang. Nauuso talaga kasi yung mga sakitan eh. Nauuso na yung mga bantay balibagan eh. Dito.
Opo.
Pag ginanito ko, idol. Yeah.
Ayun, masakit po.
Masakit.
Opo.
Ay, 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 ay. Kailan ka dinali?
Medyo may ano na din po yun.
Idol, pakihubad mo yung susi saglit.
Ah.
Yan. Baka tumusok sa board, sayang eh. Usog ka rito konti. Saan ka ba naglalaro?
Ah, ano lang din po eh, sa mga kilala lang, pero merong ano din po kasi. Bali, taga po pala ako Parañaque.
Wala.
Doon naglaro.
Layo rin pala. Nangyari. Hmm. Marami na talagang player na ano, siguro malakas ka. Shoot ka ng shoot. Hindi ka mama.
Hindi naman po, ano lang. Kumbaga sa loob lang din po kasi yung laro ko eh. Puro ano lang po. Rebound, box out, tas simple, simple lang po yung laro ko. Hindi naman po maano.
Hmm. Sarap. Dapa ka, tol. Balik mo muna yung slipper mo, idol.
Ah, okay po.
Yun, sakto. Sinampo lang kang pilayin. Damay mo na yung bukol ko dito rin. Oo, sakit to. Kakamotor yan. Yun yun. Kakamotor. Ito ba? Hindi, ano kasi yun eh. Sa tagal nang nakabanking yung leeg. Sira yung C one C two niya.
Ganun lang para sa inyo. Hindi nyo naman ganun yung ano. Pag binas, mabali yung mga buto niyo.
Baka involved. Let me.
Yes. I know it.
Upo ka, idol. Hindi ko gagawin yun. Gaganon, maiksi na nga. Gagamitin, hindi na po.
Tapos ng gano'n, no?
Kaya ang pinaka-the best doon, kakabitan siya ng ano, pabibili natin ng neck brace.
Yun yung pinaka-best doon, no?
Habang bata pa, para mahabol pa. Sira na yung ano niya eh. Nalaglag yun siguro yung bata. Nalaglag.
Pagkabata, no?
Nalaglag, sira yung dito. Kita sa x-ray, may tama eh. Ito, pag inaangat niya, masakit. Titignan natin kung masakit pa. Or may may iwan na lang na konti. Idol, pag may naiwan na konti na lang, good na yun.
Opo.
Dalawang pahinga lang, dalawang tatlo araw, tapos na yan. Pero pag lalong sumakit pag inangat ko, babayaran kita. Ako magbabayad sa'yo. Okay? Kaya pwede ka nang magsinungaling.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Joke lang. Tara! Kanina pag ginaganyan, no? Ah, aray, aray, oh. Oh. Okay? Oh. Mm. Ayos. Check mo, ikaw. Mm, ha? Idol, i-rest mo lang ng mga dalawang araw para makalaro ka ulit.
Okey po.
Bumaba. Narinig mo yung tunog, dalawa.
Hmm, ayun nga, minsan nga po nahihirapan din ako kunwari magbubuhat din po ako ng kunwari po yung mga labahan.
Yun yun. Mm.
Nahihirapan din po ako. Hindi naman po literal na sobrang sakit pero
Meron akong ano dyan, singkwentang <laughs> joke lang, pahinga muna.
Pahinga po muna. Opo.
Okay? Sige, mag-iingat ka sa pagmumotor, ha?
Okey po, salamat po.
Okay. Salamat.
Bungot.